Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan muna natin ang paggamot sa bulutong o fowl pox gamit ang pamintang buo. Ayun, nakabili na tayo ng paminta. Ayan, ito yung gagamitin natin sa panggamot sa mga bulutong ng 2 months old natin saka 3 months old. Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano painom to at talagang ginagamit ko to. Kasi may iba hindi naniniwala na ginagamit ko tong paminta. Yung paggamot natin sa bulutong ng ating mga alaga is yung paminta po yung ginagamit natin kasi noon pa man, yun pa yung kadalasan ginagamit ko talaga hanggang ngayon kasi epektibo naman at nakikita ko talagang natutuklap po yung mga bulutong sa aking mga alaga, kaya hanggang ngayon, yun pa rin yung ginagamit kong panggamot. Yung kadalasang bulutong po is sa mga 1 month old, 2 months old, saka 4 months old. Aabot pa nga yung iba sa 5 months old pa, di pa sila nakaranas ng bulutong. Kung nabakunahan na po ng fowl pox vaccine po yung manok nyo is hindi na po sila magkakaroon ng bulutong. Pero kung wala, tapos nakagat sila ng lamok, is magkakaroon po yan ng bulutong. Kaya pag lumabas na po yung bulutong, kailangan natin gamutin. May mga nabibili namang gamot, pero mas maganda yung sa tindahan lang kasi hindi ka na pupunta sa malayo. Yun yung paminta, yun po yung pwedeng ipanggamot sa bulutong. Kunin ko lang yung manok, pakita ko sa inyo yung tinamaan ng bulutong. Pakita ko lang sa inyo yung paggamit natin ng paminta para masabi nyo na hindi talaga gawa-gawa ko yung mga paggamot ng paminta. Papakita ko sa inyo pagpainom ng paminta. Ayun, ito po yung isa sa mga tinamaan ng bulutong. Ayan. Nakita nyo sa mata. Tapos, ayan, ito. Sa kabila meron din. Tapos dito sa pakpak. Ayan. Mga bulutong yan. Kaya gagamutin natin yung 2 months old natin. Ayan, babae po to. Painumin natin ng pamintang buo. Pag nagpainom kayo is 7 piraso lang. Huwag yung damihan kasi maanghang to, kaya pwede ring ikamatay ng mga sisiw. Kaya hanggang 7 piraso lang yung painom natin.
Ayan, tingnan natin sa mga susunod pang araw kung matutuyo ba yung kanyang bulutong. Tapos, dahan-dahan po matutuklap yon, kaya abangan natin yung mga susunod pang mangyayari. Kukunin ko muna yung iba kasi malayo-layo yung pinaglagyan. Kukunin ko yung ibang kapatid niya. Pakita ko sa inyo. Ayan, ito po yung kapatid nung naunang pinakita natin na babae. Ayan. Nakita yung mga itim na yan, bulutong yan. Kaya gamutin natin ng pamintang buo. Tapos may tumubo na rin dito sa gilid. Ayan. Yung itim. Ayan. Tapos na nating painumin. Tapos yung iba pa mga kapatid na painumin din natin para sigurado mawawala yung bulutong na kumapit sa kanilang katawan. Ayan, napainom na natin. Ito po yung pangalawang lalaki kapatid nung nauna. Tapos may dalawa pa doon. Ayan, kunin din natin yun, painumin din natin ng pamintang buo. Halos po talisayin yung mga binibreed natin ngayon kasi yun yung mga mataas na win rate sa aking mga manok. Kaya yun yung pinapanatili kong marami. Ayan, ito yung pangatlo. Sa mukha, wala namang tumubong fowl pox. Pero dito sa bandang likod niya, ayan, Ayan. Tapos sa paa meron na rin. Ayan, ayan. Yung may itim na yan. Papatubo pa lang yan. Kaya habang tumutubo pa, gamutin na natin. Talagang epektibo po yung pamintang buo. Kaya yun talaga yung ginagamit ko. Tapos binahagi ko rin sa inyo para malaman nyo kung anong gamot sa fowl pox o bulutong. Kasi yung iba, hindi naniniwala sa mga ganito. Mas pinahalagahan nila yung mga tableta. Pero noon naman talaga, wala namang tableta. Kaya ito yung mga alternatibong ginagamit noon na panggamot sa mga sakit ng alagang manok. At yun po yung paraan natin sa paggamot sa mga fowl pox na tumutubo sa ating mga manok. Kaya binahagi ko sa inyo kasi yun po yung kadalasan ginagamit ko. Tapos epektibo talaga at saka naranasan ko na rin gumaling yung mga manok na ginagamot ko ng pamintang buo pag may bulutong. At saka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mo subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!